Panalangin sa gabi. Ama naming makapangyarihan sa lahat, dakila at banal, kami ay nagsusumamo na pakinggan mo kami ngayong gabi at pagpalain kami. Panginoon at aking Diyos, ang bawat pagtatapos ng araw ay napakagandang sumasalamin sa iyong pagmamahal sa akin. Ito ay nagsisilbing paalala na hindi ako nag-iisa at palagi akong makakaasa sa iyo, dahil ako ay iyong nilikha, ang gawa ng iyong mga kamay. O mahabaging Diyos, hindi namin alam kung ano ang pinakamabuti para sa amin. Hindi namin alam kung ano ang dapat naming ipagdasal ayon sa nararapat. Madalas naming hinihiling ang mga bagay na hindi tunay na pagpapala sa amin. Hindi namin masasabi kung ano ang magiging epekto ng pagkakaroon namin ng mga ito. Ang madalas na pagtanggi sa aming mga kahilingan ay isang mas mabuting pagpapala kaysa sa pagbibigay ng mga ito. Kaya't inilalagay namin ang aming sarili sa iyong kamay at humihingi ng iyong pagpapala at biyaya. Ikaw ay naninirahan sa aking puso at iyon lamang ay sapat na para maipahayag ko ang aking pagmamahal sa iyo at ang aking pagnanais na ibahagi ang aking buhay sa iyo. Salamat sa pagtulong sa akin sa pagbuo ng buhay gamit ang mga kasangkapan na ibinigay mo. Binigyan mo ako ng mga kasanayan at kakayahan na nilalayon kong gamitin upang lumikha ng isang mas mahusay na pag-iral, hindi lamang para sa aking sarili, ngunit para sa mga nakapaligid sa akin araw-araw. Humihingi kami ng karunungan para sa kabanalan, para sa katotohanan. Nangako ka na ang mga nagugutom at nauuhaw sa kabutihan ay mabubusog. Bigyan mo kami ng pagkagutom sa katwiran at pagkauhaw sa banal na biyaya. Habang natatapos ang gabi, ilayo mo kami sa lahat ng kapahamakan at panganib. Hindi namin kayang panatilihin ligtas ang aming sarili. Kami ay mahina at hangal, at ang mga kaaway sa paligid namin ay malalakas at tuso. Ipinagkatiwala namin ang aming mga sarili sa iyo, na kami ay ligtas sa lahat ng oras. Huwag nawang salot na lumapit sa aming tahanan. Naway magkampo ang iyong mga anghel sa paligid ng aming tahanan ngayong gabi upang bantayan kami sa aming pagtulog.
Ikalat mo sa amin ang iyong mga pakpak ng pag-ibig. At ang biyaya, awa, at kapayapaang mula sa Diyos Ama, sa Anak, at sa Espiritu Santo ay sumaaming lahat magpakailanman. Amen. Ama namin, sumasalangit ka. Sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ng aming kakanin sa araw-araw. At patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso. At iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat. At pinagpala rin naman ang anak mong si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Diyos Espiritu Santo, kapara noong unang-una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen.